coba Mbak. Mbak nanti, Pak. Mbak. Mbak Aisyah. Baru kemarin huh? Brum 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 bha, Aisyah. Oh, brum brum, naman. brum, brum, brum. <guruh> sakhir nanti, sakai nanti. Brum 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 brum. <guruh> Jangan Burung <inate> burung saya dah, oh, saya na Langkol ala aku nanti na. Tapi Jack. Xin Jack. Xin Jack, makasih masukin Jack. Tolong, Jack. <gatữ> Xin Jack. Nak naman i-bit mo. Toyo Jack. Burung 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 sakay Jack. Sakay do na. Ini marunong Sakay Sakay si Tutoy Ate. Oh. Oh. Yan. Kaang, Jax. Turuy. Turuy ang kapatid mo. Oh. Hindi, ko hirap. Hindi mo kaya. <laughs> Hindi ko kaya. Hindi <hirap. tripping> kasi si Tutoy marunong. Akyat okay, Tutoy, dali, dali. Akyat, okay, akyat, kay Papa. Mm. Yan. Yan, yan, gayaan.

Mayos kayo siya, ah. oh yung kapatid mo, may maya po ako. O, toto doon. <laughs> may bata. Ah, ko ni Maan? Huwag mo ka yung malingget. Nakapit ako pa. Eh. Napitaw, napitaw. Ay, nakapit ako nga. Hindi nakakapit. Ay! Talaga takot naman. Baba. Diyan lang kayo. Magkatabi kayo. Huwag mo na